Hi mga Masters! Kamusta po kayo lahat? Narito po ulit tayo sa ating pinakabagong tutorial video at this time naman po ay papakita natin kung paano ba natin malalagyan ng proteksyon ang ating mga quiz assignment or mga test na ginagawa po natin gamit po yung Google Form doon po sa ating Google Drive o doon po directly sa ating Google Classroom. Okay, so paano nga ba malalagyan ng proteksyon ang mga quiz assignment natin or yung mga test na ginagawa po natin sa Google Form? Okay, simulan na po natin. So ayan po. Una po, simulan po na natin sa pag-open po muna tayo ng ating Google Classroom. So ito po isa sa isa nating mga class. Open natin yan at dito po tayo gagawa ng ating pong multiple choice na type ng test. Okay, normally, kapag tayo po ay gumagawa sa ating Google Classroom, pumupunta po tayo sa Classwork. Ayan. Tapos po ay kiniklik po natin yung Create. So pag-click po natin ng Create, ang pinipili po natin para sa specific na multiple choice or any type ng test na gusto natin ay pwede tayong maglagay ng answer key. Dito po yan sa ating pong quiz assignment. Click po natin yung quiz assignment natin. Ayan. Pagkatapos po ay maglalagay na po tayo ng ating title. So halimbawa po ito ay short quiz number 1. Short quiz number 1. Ayan. Tapos po, ang directions natin syempre. Okay. So, yan po. Meron po tayong title. Meron rin po tayong instructions, directions. So, again, nandito po tayo sa ating quiz assignment. Then, usually po, pag meron na tayong ginawa na Google Form, nag-a-add po tayo from this time, gagawa tayo from the scratch or from the start. So, kiklik po natin itong blank quiz natin. So, yan. Click po natin blank quiz. Then, mag-open na po yung ating Google Form. So, gaya po na sinabi ko, so ito po rin po yung Google Form na nandun sa ating Google Drive. So, pwede po tayong direkta na gumawa dito sa ating classroom. At at the same time, ay dito na rin po tayo maglalagay or mag-i-input ng mga data po natin. Okay? So, syempre po, unahin natin yung ating pong title. Ayan. So, short quiz number 1. Number 1. Ayan po. So, meron tayong short quiz number 1. So, dito po, nag-prepare na po ako ng Microsoft Word kung saan nandun na po yung mga questions para po mas madali natin. Ayan. So, ito po yung ating mga questions na ilalagay mamaya. Okay, so balik po tayo. Ayan. Then, Punta muna tayo dito sa ating next part. Dito po, click natin dito. Lagay po natin dito complete name. Siyempre po, gusto natin na makuha yung kanilang data. So, complete name. Yan. Tapos po ay, lagay natin specific or last name. Last name, first name, and middle initial. Okay. Yan po. So, meron po tayong first data. Siyempre po, ito po yung ating short answer. Yan po yan. So, required po natin to. Tapos, eto na po yung gusto natin na mangyari. Dito po tayo, usually, ang ginagawa po natin, nag-a-add na po tayo dito. Add po ng panibagong question or ng panibagong area. Ayan. So, usually po dito, nag-start na tayong gumawa ng mga questions natin. Pero para malagyan natin ng protection, ibig sabihin, hindi basta-basta maa-access ng ibang tao, ng ibang estudyante yung inyong exam unless alam nila yung tinatawag natin ng mga access code or passcode. So, pwede rin tayo dito maglagay ng inyong access code or passcode para kung sino lang talaga yung pinagbigyan natin na section or pinagbigyan natin na tao ay sila lang yung makaka-access dun sa at ginawang exam or ginawang assessment sa particular module na yun or sa particular topic na yun. So, instead na maglalagay na tayo agad ng question, ang gagawin natin ay mag-create tayo ng passcode. Okay? So, paano po yung gagawin? Gagawin po natin, i-click po natin dito. Short answer. Ayan. Tapos po, pag short answer, this time, ta-type natin dito ay yung atin pong access code. Access code. Ayan. So, kumbaga, medyo ano siya, advanced na klase ng exam. So, hindi basta-basta ma-access ng iba. So, kailangan mai-type muna ng bata or kung sino man yung access code bago siya makapagpatuloy dun sa exam, di ba? Astig po, di ba? Mga kamasters. So, paano po ito isa-set? So, usually, kapag ganito po yung access code natin, ang gagawin natin ay i-click po natin dito sa baba bago po natin siya pagpatuloy. So, i-click po natin dito ay response validation. Make sure po, again, sa ko po kinuha yan, dito po sa 3 dots sa baba. Then, i-click po natin yung response validation. Okay, so ito po yung para makapag-set po tayo ng ating access code. Pwedeng login code, pwedeng passcode, pwedeng security code, kung anong gusto nyo pong klaseng code yan. Okay, so yan po. Then, response validation, make sure naka-check po yan. Then, pagkatapos po, naka-check na po siya. Yan, so make sure naka-check.
Ayan, so lalabas po ito. So sa pagsiset po ng ating access code, meron po tayong iba't ibang options. Pwede pong number. Ayan. So number po yung ilalagay natin. So anong number po ba? Kung ang number po yung napili natin access code, ayan po ay anong number greater than. So usually equal to. So ano dapat po yung passcode na naisip nyo? 1, 2, 3, 4, 5. Ganun po. Okay? So pag number, siyempre number po yung pipili natin. Then, type po natin dito ay, so dapat po same. Ano daw po yung custom error text? Ibig sabihin po ng custom error text, ano po yung lalabas kapag yung tao na po yun or na estudyante na po yun ay nag-type ng mali yung access code na tinype niya. So ano po yung lalabas na message para sa kanya? So lagay po natin ay please, okay, please enter the correct access code to continue. Ayan. So ito po yung message na lalabas kapag nagkamali po si bata or yung tao po na gustong pumasok or mag-exam or mag-take ng inyo pong assessment. Okay, so dapat po yung number na type niya ay equal to 12345. So ang inyo pong access code ay 12345. Okay? So meron po bang iba? So bukod sa number, pwede po. Click niyo lang po dito sa drop down button. Pag click po ng drop down button, pwede pong text ang ilalagay po natin access code, pwede pong length, or pwede pong regular expression. So i-try po natin yung text bukod sa number. Try po natin yung text. So pag text naman po, ito naman po yung syempre parang mga name or kung ano man po naiisip nyo. Parang sa mga passcode po natin na ginagamit natin sa ating Facebook or kung ano man po na passcode. So dito po sa text, pwede po itong combination ng text and number. So halimbawa po, yung text na passcode natin, dapat ang itatype nila ay, so yan po, halimbawa ang ating access code ay small letters lang po gagamitin natin. Maestro Diony 08. Yan. So ang napili ko pong passcode ay Maestro Diony 08. So yan po yung ating passcode. So same din po yung custom error text. Ano po yung lalabas? Pwedeng English, pwedeng Tagalog. So ano po yung lalabas na message pag nagkamali po ng input ng access code? So ganun pa rin po ilalagay natin. Ayan. Please enter the correct Access code to continue. So, ibig sabihin po, kailangan daw niya pong i-type ang tamang access code para makapag-continue. Ayan. So, kapag nakapag-set na po kayo ng inyong access code, syempre, dapat po yan ay required. Ayan. So, ibig sabihin, safe na po yan. Ang access code po ninyo ay Maestro Diony 08 or nasa inyo na po yan. Again, nasa inyo pong choice yan. So, paano po ulit yan ginawa? Nag-enter lang po tayo. Pinili po natin short answer. Pagkatapos po, kinlik po natin dito yung 3 dots. Tapos po, dapat ang naka-check ay yung response validation. Response validation. Ayan. Tapos po ay, siyempre, dapat wala pong 0 points lang po yan. Tapos po, naka-required po siya. Okay? So, ayan po. So, ibig sabihin mamaya, kapag tinype po yan, dapat po ay tama po yung access code na i-enter. Okay, so, ito po yung ating first part. Ito po yung ating first section. Andito po yung ating short quiz title. Tapos po, yung name na kailangan. Tapos po yung access code. Now, kapag maglalagay na po tayo ng ating mga questions, ang aking pong suggestion ay huwag po natin i-click muna yung plus. Ang i-click po natin ay ito pong add section. Ito po nasa baba. Okay? So, ibig sabihin po niyan, kapag nag-add po tayo ng section, bago po sila makapunta sa next section na yun, sa section 2, ay kailangan ma-type po muna ng tama yung access code. Okay, tingnan niyo po natin mangyari pag click po natin yung add section. Ayan. So, kapag napansin nyo, ito po yung ating section 1. Ayan, nandito po yung title ng ating quiz. Andito po yung pangalan ng complete name ng bata or kung sino man po na magte-take ng Google Form na to. At saka po yung access code. Okay, napansin niyo po, access code. So, lahat po sila ay required, may asterisk. Then, pupunta na po tayo dito sa ating pong pinaka-quiz proper. Ayan na po, yung part ng quiz na po talaga. So, since nakapag-ready na po tayo, nandun na po sa ating pong Microsoft Word. Lagay na po natin, click lang po natin. Ano po ba yung ating directions? So, copy-paste na lang po tayo. Ito yung kagandahan niyan. So, Control C, copy. Then, punta po tayo sa ating exam. Tapos po ay Control V. Yan. So, meron na po tayong directions. So, once meron na po tayong directions, pwede na po tayo mag-click ng plus sign para makapag-add ng question. Plus sign. Ayan na po. Ayan. Tapos po ay copy-paste na po tayo ng mga questions. Ayan. Copy po natin yung ating pong question. Control C. Punta po doon. Control V. Ayan. Then, sa options, click po ulit. Then, Control C. Ayan po. So, same na po ng process ng paggawa po natin ng Google Form or Google ng quiz assignment sa classroom. Same na lang po ng process. Ulitin na lang po natin. Kumbaga, ang dinagdag lang po natin ay yung part ng yung access code. Okay? So, yan na po natin. Tuloy-tuloy lang po natin dito.
So, ang gagawin po natin dito, set po natin answer key, true, okay, then ilang points, 1 point, done. Okay, then required po natin to, make sure click po natin yung required. Okay, tapos po ay punta po tayo, i-duplicate na lang po natin to para mas madali, duplicate, tapos po, okay. So, yan na po mga kamasters, meron na po tayong 5 questions. So, pag napansin niyo po, yung iba, for sure, medyo naninibago po kayo dahil dito, meron po tayong dalawang section. So, ang ginawa ko po kanina, nag-add lang po ako ng section, okay, para po magkaroon siya ng section 1 tsaka section 2. So, bakit po kailangan mayroong add sections or magkaibang sections? Pag napansin niyo po, ito pong section 1 ay more on the information. Dito po yung pangalan ng ating quiz, tapos po yung pangalan ng bata, tsaka po yung access code. So, importante po na pag naglalagay tayo ng access code, kailangan magdadagdag tayo ng section para po bago po makapunta or ma-access ng bata or kung sino man po yung exam ninyo, ay kailangan niya po munang i-type yung tamang access code. Kasi pag mali po siya at hindi po tama yung kanyang in-input na access code, ay hindi po siya makakapasok doon sa inyo pong quiz proper. Yun po yung protection na sinasabi po natin. So, ang kagandahan po dito, hindi po basta-basta, kahit kung sino, kahit meron po siyang link ng ating Google Form, ay hindi, hindi po niya mapapasok or makikita yung mga quiz po ninyo unless alam niyo po yung inyo pong access code. Okay, napakaganda po, tama? Okay, so dagdagan pa po natin, iayos lang po natin. So, design muna po natin. So, yan, lagyan po natin ng design. So, bago po natin i-testing, set po muna natin yung ating settings. Yan, sa ating gear button. So, ano po ba yung gusto nating makuha na mga data pa? So, collect email addresses. Tapos po, syempre, ito po ay exam. Ito po ay talagang recorded. Then, i-click po natin yung limit to one response para hindi na po maulit ng bata yung kanyang exam. Okay? Then, sa presentation, ano po ba? Show progress bar. Pwede nyo rin pong i-shuffle yung question order, pero hindi na po ako mag-shuffle ng question order.
Tapos po, yung confirmation message, pwede nyo pong baguhin yan sa Tagalog or English, kayo pong bahala. Okay? Then sa quizzes, make sure na ito po ay naka-toggle or naka-on yung make this a quiz. Kasi po, since ito po yung quiz natin. Then, dito po sa baba, respondents can see. Ano po ba yung gusto nyong makita ng mga inyong mga bata after nilang mag-submit ng exam? Kung gusto niyo po bang makita nila yung missed questions, i-check nyo po. So, dapat nakatick po siya. Kung gusto niyo pong makita ng bata after na masagutan yung correct answers, halimbawa nagkamali po siya, at least marireview niyo po kung ano po ba yung saan siya part na nagkamali at ano po yung tamang sagot. Click niyo po yung or i-tick niyo po yung correct answers na box. Then, syempre po yung point values, kung ilan po yung score niya. Doon po naman sa release grade, ano po ba yung gusto natin mangyari immediately after each submission? Since meron naman po tayong answer key, para po automatic na na ma-check po yan ni computer at makikita agad ni bata yung kanilang score. Then dapat po ito po ay nakatick din. Ito pong immediately after each submission ay ma-release po yung grade ng bata. Okay? Pag okay na po lahat yan, balikan natin. So collect email addresses, limit to one response. Tapos po, show progress bar. Okay, quizzes. Then click na po natin itong save. Click po natin yung save. So pag ready na po lahat yan, ibig sabihin ready na po yung ating exam. Ibibigay na lang po natin yan, i-assign na lang po natin sa bata yan. Okay, pero bago yan, syempre kailangan po natin i-check kung talagang gumagana yung ating access code. So paano po yun? Syempre, testingin po na natin, i-click po natin itong ating preview button, yung parang mata po. Yan, pag-click po natin yan, so magkakaroon po tayo ng preview. So kung paano po natin nakikita dito, ganun din po siya nakikita or makikita ng ating mga estudyante. So subukin po natin sagutan. Ayan, so sa ating email address, type po natin. Ayan, so meron tayo pong ating email address, tinype po natin. Tapos po yung complete name natin, syempre. Ayan. So, tama na natin. Ayan, tapos po, yung ating pong access code. So pag napansin niyo po, hindi ko pa po dito nakikita yung ating pong set ng questions. So kasi nga po, hinati natin siya sa dalawang section. Meron tayong section 1, ito po yun. Pag natama po siya sa access code, dun lang po niya makikita yung set ng questions natin. Ganun po siya kaganda. Kumbaga, nilalagyan niya ng protection para hindi agad-agad din makita ng mga bata yung tanong. Okay? So, ano po ba yung access code? At kung mali ang access code, hindi po siya makakapunta sa next section, which is kung nasaan po yung mga questions natin. So, halimbawa po, ang access code, nag-try po natin mag-type ng maling access code para makita natin kung ano pong lalabas. So, halimbawa po, ang nilagay ng access code ay 12345.
Yan. So, ano ba po? 1, 2, 3, 4, 5. Then, click po natin yung next. Tingnan natin mangyari. So, pag napansin niyo po, lumabas yung please enter the correct access code to continue. So, yan po yung sinasabi ko na protected po yung ating Google Form. Okay, so napakaganda po, di ba? So, mag-type pa po tayo. Isa pa pong mali. Halimbawa, nilagay niya ay Maestro Diony lang. Ayan, Maestro Diony. Ayan. So, next po ulit. Tingnan natin kung tama. Mali pa rin. Pero kapag nilagay niya na po yung tama, ayan, Maestro Diony 08. Ayan, dito po yung ating sinet na access code. So, tayo po yung nagsiset ng access code. So, ang gagawin po natin syempre, kung yan po ay isang specific na section or specific na grupo ng tao, or sa mga handle po natin, ibibigay na po natin sa kanila. Sa kanila lang po natin ibibigay. So, pagkabigay natin, syempre, ang gagawin po ng bata, itatype niya po yan at ready na po nilang makita or ma-access yung quiz nila. So, ibig sabihin, yung hindi po natin handle, pag wala silang access code, ay wala silang kakayahan na makapasok doon sa ating mga ginagawang exam. So, napakaganda po, di ba? Okay. So, itry na po natin. Tingnan natin kung makakapasok tayo. Next natin. Click next. And, okay. Yan po. So, napansin niyo po mga kamasters, andito na po tayo sa ating second section part kung saan nandito na po yung mga questions natin. So, napakaganda po, di ba mga kamasters, mga co-teachers. So, gagawin na lang po natin. Sasagutan ng bata yan. Click. Then, yan. So, Luna. Tapos po, false. Then, crash. And then, seismograph. Okay. So, lahat po yan ay required. Then, submit pag okay na. And then, automatic ay meron na pong tapos na po ng bata yung exam. Makita niyo na po yung kanyang score. Ang kanya pong score ay 5 out of 5. Okay. So, kapag okay na po yan, wala na pong problema sa ating exam. Close na natin to. Balik po tayo dun sa ating exam. So, copyhin po muna natin ang ating pong title. So, short quiz, Control C. And dito po sa may upper left, baguhin natin siya. Yan, para pareho po sila. Short quiz number 1. Okay. Then, pag okay na po siya, preview po ulit natin. Last one, preview. Okay, so nakapagsagot na po tayo. So, okay na po yan. Then, pag okay na po tayo, nakapag-set na po tayo ng atin pong mga exam, na double check na po natin, pati po yung answer key. Ready to go na po yan, ready to be assigned na po yan sa atin pong mga estudyante. So, pag ready na po yan, balik lang po tayo dun sa ating tab, sa ating Google Classroom. Then, andito na po siya. Ito na po yun. Pag kinlik niyo po ito, pansinin niyo po, pag kinlik ko po ito, yan po. So, lalabas na po yung quiz na ginawa po natin. Okay, so, napaka-simple lang po, di ba? Pero, nakapagdagdag po tayo ng extra protection po para sa atin pong mga ginagawang exam. Okay, so balik po tayo sa ating Google Classroom. Ayan, so okay na po siya. Nakapag-set na po tayo. Gagawin na lang po natin ay, kanino po ba natin ito ibibigay?
Ready to be assigned na po yan. Then, click na po natin yung assign. Alright, congratulations mga kamasters. Ayan po. So, meron na po tayong panibagong exam at yan po ay may extra protection na kasi naglagay po tayo ng access code or login code or exam code kung ano pong gusto nyo tawagin po doon. So, pag kinlik po tayo natin mga estudyante, siyempre makita po ng exam. Ayan. So, yan po mga kamasters. So, sana po ay may bago po tayo natutunan sa video tutorial po natin ngayon. Kung nakatulong po ang tutorial video na to, please don't forget to click the like button, the share button, at siyempre po yung subscribe button kung hindi ka pa po nakapag-subscribe. Again, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta po sa ating YouTube channel. Please continue sharing our videos kung sa tingin po natin ay nakakatulong po yung mga videos po natin. Maraming maraming salamat po. Again, this is your Maestro Diony and see you po sa ating next tutorial video.